Ating alamin kung sino-sino ba ang mga lalaki ang naging boyfriend at na-link kay Maymay Entrata sa showbiz at sa labas ng showbiz.
Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribe.
Ating alamin, number 1, Edward Barber. Si Edward Barber ay naging ka-love team ni Maymay at nakasama niya siyempre sa Pinoy Big Brother housemate noong una. At paglabas ng bahay ni Kuya ay naging love team niya ito. Sumikat sila at nagkaroon ng maraming pelikula. May romantic relationship ang dalawa subalit walang aminan ang nangyari. Sunod, Donny Pangilinan. Aside kay Edward Barber, one of the closest friend of Maymay Entrata ay si Donny Pangilinan. Pero hindi naging sila. Bumilib itong nga si Donny kay Maymay Entrata bilang strong woman si Maymay at naging close sila dahil sa ASAP every Sunday sa ABS-CBN. Talaga namang friendly si Maymay katulad ni Donny Pangilinan. Kaya naman sila ay naging kaibigan ng madali at mabilis. Pangatlo, Brett Jackson. Isa ding produkto itong si Brett Jackson sa Pinoy Big Brother. Naging kaibigan ito ni Maymay dahil nag-guest si Maymay sa interview niya sa Billboard Philippines at naging magkaibigan sila. At nung nagkaroon ng event ay talaga namang gentleman itong si Brett Jackson kay Maymay Entrata. At maraming lumabas na issue na sila ay mag-on na daw pero hindi, magkaibigan lang talaga sila. Sunod si Aaron mula sa Canada. Ito talaga ang confirmed boyfriend ni Maymay. Yes, mayroong romantic relationship ang namagitan sa kanila. Certified at confirmed boyfriend ni Maymay mula Canada. Nakilala na ito sa Canada, of course. Nagkaroon ng TV show o show si Maymay sa Canada na kung saan siya ang guest ng ABS-CBN. Sunod, Stell Ajero. Siyempre, parehong kalog sina Stell Ajero at Maymay Entrata. Kaya naman, mabilis sa kanila ang pag-click bilang isang closest friend. Na-issue sila na nanliligaw daw si Stell Ajero kay Maymay dahil pinakilala daw ni Stell si Maymay sa kanyang ina nung birthday. Hindi po totoo yon. Talagang magkaibigan lang si Maymay at Stell. At ito ang panghuli at pinaka-latest. Ito ang boyfriend, current boyfriend ni Maymay na si Joaquin Enriquez. Ito ay Pilipino, subalit pinanganak at ni-raise sa Amerika. Joaquin Enriquez ay mayroong karera, mayroong career sa Hollywood sa Amerika. Siya ay newcomer at may mga show na doon sa US. Ngayon, masaya si Maymay sa kanyang boyfriend kaya masaya na rin tayo.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.